Hindi napigilan ng komedyanteng si Tuesday Vargas ang maging emosyonal nang ibahagi niya sa publiko ang kanyang pinaghirapang bahay, isang simbolo ng matinding sakripisyo, tiyaga, at determinasyon sa loob ng maraming taon. Sa isang panayam kay Karen Davila, buong pagmamalaking sinabi ni Tuesday, "Wala pong kinuha sa kaban ng bayan. Puro pawis at dugo ko lang po yan," Tuesday Vargas. Ayon sa kanya, higit isang dekada na niyang tinitirhan ang bahay na ito bunga ng kanyang mahabang taon sa showbiz, sunod-sunod na comedy gigs, at mga side hustles para masuportahan ang sarili at ang kanyang anak bilang isang single mom. Sa likod ng bawat pader at bubong ng bahay ay ang mga panahong halos hindi na siya natutulog, sabay-sabay ang trabaho, at pinagkakasya ang oras sa pagiging ina at artista. "Hindi ito agad-agad, bawat palitada, bawat materyales, pinaghirapan ko talaga. Kaya ganito ko kamahal ang bahay na to," saad ni Tuesday. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa mga Pilipino na hindi kailangang magnakaw o manlamang sa kapwa para makamit ang mga pangarap. Sa gitna ng mga isyong kinahaharap ng bansa ngayon kaugnay ng korupsyon at paglustay sa kaban ng bayan, nanindigan si Tuesday na posible pa ring makamit ang tagumpay sa marangal na paraan. Bumuhos ang papuri mula sa mga netizens matapos ibahagi ni Tuesday ang kanyang kwento. Marami ang nagsabing ito ay tunay na ehemplo ng marangal na tagumpay at isang paalala sa mga nasa posisyon na hindi kailangang magnakaw upang umasenso. Ang kwento ni Tuesday Vargas ay paalala na sa gitna ng lahat ng tukso at katiwalian, may mga Pilipino pa ring pinipiling magsumikap sa marangal na paraan. Ang kanyang tahanan ay hindi lang istruktura ng semento, kundi monumento ng tiyaga, dedikasyon, at pag-ibig ng isang ina. Hindi napigilan ng komedyanteng si Tuesday Vargas ang maging emosyonal nang ibahagi niya sa publiko ang kanyang pinaghirapang bahay, isang simbolo ng matinding sakripisyo, tiyaga, at determinasyon sa loob ng maraming taon. Sa isang panayam kay Karen Davila, buong pagmamalaking sinabi ni Tuesday, "Wala pong kinuha sa kaban ng bayan. Puro pawis at dugo ko lang po yan," Tuesday Vargas. Ayon sa kanya, higit isang dekada na niyang tinitirhan ang bahay na ito bunga ng kanyang mahabang taon sa showbiz, sunod-sunod na comedy gigs, at mga side hustles para masuportahan ang sarili at ang kanyang anak bilang isang single mom. Sa likod ng bawat pader at bubong ng bahay ay ang mga panahong halos hindi na siya natutulog, sabay-sabay ang trabaho, at pinagkakasya ang oras sa pagiging ina at artista. Hindi ito agad-agad, bawat palitada, bawat materyales, pinaghirapan ko talaga. Kaya ganito ko kamahal ang bahay na to, saad ni Tuesday. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa mga Pilipino na hindi kailangang magnakaw o manlamang sa kapwa para makamit ang mga pangarap.
Sa gitna ng mga isyong kinahaharap ng bansa ngayon kaugnay ng korupsyon at paglustay sa kaban ng bayan, nanindigan si Tuesday na posible pa ring makamit ang tagumpay sa marangal na paraan. Bumuhos ang papuri mula sa mga netizens matapos ibahagi ni Tuesday ang kanyang kwento. Marami ang nagsabing ito ay tunay na ehemplo ng marangal na tagumpay at isang paalala sa mga nasa posisyon na hindi kailangang magnakaw upang umasenso. Ang kwento ni Tuesday Vargas ay paalala na sa gitna ng lahat ng tukso at katiwalian, may mga Pilipino pa ring pinipiling magsumikap sa marangal na paraan. Ang kanyang tahanan ay hindi lang istruktura ng semento, kundi monumento ng tiyaga, dedikasyon, at pag-ibig ng isang ina. Hindi napigilan ng komedyanteng si Tuesday Vargas ang maging emosyonal nang ibahagi niya sa publiko ang kanyang pinaghirapang bahay, isang simbolo ng matinding sakripisyo, tiyaga, at determinasyon sa loob ng maraming taon. Sa isang panayam kay Karen Davila, buong pagmamalaking sinabi ni Tuesday, “Wala pong kinuha sa kaban ng bayan. Puro pawis at dugo ko lang po yan,” Tuesday.